Bili ako ng ulit ng sakay.
Ha?
Bili ako ulit ng drone.
Ako. Hello guys, nabibili lang kami ng aking sweetheart. Ang ganda ng ano, ang ganda ng kalsada, walang traffic. Tapos hindi pa siya mainit. Ano lang, hindi naman siya mukhang uulan. Malilim ngayon. Doon sa ibang lugar. Hindi na ako sumama sa loob at dito ko na lang inintay ang aking asawa. Ayaw ko nang magpunta-punta pa doon. Kaya dito lang ako. Hintayin ko na lamang siya. Tapos, siyempre pagka ano, mamimili na rin kami doon at ano, magpapagawa kasi siya nung ano ba, yung parang lagayan ng ano, ng metro, yun, doon. Ano. Kaya, ayan, dumaan muna kami dito tapos, ayun, bibili na kami doon sa ano, sa malapit dito na ano, mart, ganun. We-Mart. Kaya maghihintay muna ako. Na nga kami sa bilihan dito sa amin, sa malapit. Um, kaya ayan, mamimili muna kami.
Siyempre, bibili ko si Jupay ko ng kainan niya. Kasi nabasag na yung kanyang kainan. Pili muna ako. At siyempre, bibili ako ng wipes. Kailangan kasi sa bahay, laging may wipes eh. Kaya, ayan. Nandito na ako sa may mga wipes. Ayan.
Calling the attention of Ma'am Yang, please proceed to office. Calling the attention of Ma'am Yang, please proceed to office. Thank you.
Ay, bibili muna kami ng brief. Brief!
Ano ba yung mga kailan ba yun? Double X L ba yun?
Oo, malaki na. Parang sa iyo na rin yun eh.
Saan ba nakita double X L dito?
Hmm.
Mga malaki na rin yung kanilang mga ano.
Ito, double X L mo.
Yan, sige. Magkano?
one twenty-five. Ito, double, ah, double X L na ba lahat?
Oo, malalaki na sila eh.
Kaso magpapare-parehas kasi.
Ayaw ko pangalan. Huwag lang yung kulay ano, itim.
Small.
Yung magkano ang panty? Sa akin, din ako magkapati.
Ano magpanto?
Panty ni Kisili nandun eh. <laughs> Yung panty ni Kisili nandun. Hmm.
X L pa rin.
Pili-pili ka lang dyan sa tinda ko. Minsan lang kayo bumili ng brief ng mga anak ko. Kaya, ayan. Ngayon na uli ang inulit. Ah, bibili sila ng papa nila. Marami aming pinamili. Baka mahirapan ako sa motor. Tingnan nyo. Nakalabas na kami ng ano, ng mart at syempre uwi na kami. Kukunin lang nung aking asawa yung motor. Ito lang naman yung pinamili namin. Kaunti lang. Syempre. At syempre yung dala-dala namin yung in-order ng asawa ko na ano, yung lagayan nga ng ano, ng metro, ng kuryente. Kaya ayun siya. Ayan na nga at uuwi na kami. O paano, hanggang sa muli at bye-bye.